Inapakan na ni Dustin. Tsaka ito, ayan pa mga idol, oh. Laki. Laki. Hmm, naglabasan. Ang laki. Ito lahat yung nakuha natin, oh. <laughs> Ang dami, oh. Mga idol, magandang hapon pala sa inyo dyan ulit, no. Isang magandang hapon. Nandito na naman tayo. Nag, ano naman, nagsuri-suroy. <laughs> Nagsuri-suroy mga idol ba kung saan makakahanap ng ano, no, pang-ulam. Ngayon, hindi pang-ulam yung hahanapin natin, kundi pambenta. Tikling. Ay, tabon pala mga idol. Bali, babalikan ko yung ano mga idol, yung kinuhaan natin ng lukan ba. Maraming lukan. Kasi nung last, hindi ko lang na ipakita sa inyo yung pagbibenta, no, ni Maika. Pero naibenta namin yung last. Nung nanguha ko dito ba na may kasama malaking alimango. Naibenta namin. Naka ano ako, naka sampung balot. Kaya bumalik ako ngayon para manguha ulit. Para ibenta, no. Nagdala na rin ako ng pangkawit ba. Tsaka sako. Subukan ko ulit ngayon dito mga idol. Pero for sure naman na andun pa yung ano, mga lukan, no. Kasi parang tago naman yung spot, no. Bihira lang siguro yung nakakapunta dun. Tsaka yung nagsabi pala dito sa fish pond na to na kung baka daw may magagalit. Ito yung pinamingwitan namin, no. Wala na po magagalit dito kasi bago kami mamingwit, tapos nang hinarvest, no. Bali mga sobra-sobra na lang yung piningwit namin na hindi kami hindi naman kami nakahuli. Isang piraso lang. Yan, maraming baguhon nito. Baka mamaya daanan natin yan. Pag ano ba, makaya pa sa oras mga idol, daanan natin para idagdag kasi nagbebenta din yan, no, na ipabenta ni Maika dun sa ano, sa lola niya dun sa San Carlos, no. Yung mga tuway na dala, wala akong dala singkaw. Sana hindi tayo makakita ng alimango ngayon. Ito mga idol, oh. Yan, nilambat na naman ulit. Pinaibasan nila. Oh, yan na nga ba sabi ko mga idol. May hukay pa mga idol. Sus. Kaso wala tayo dahil lang singkaw. Kaya diretso lang tayo dun sa ano, pagkukunan natin ng tuway. Nandito na tayo. Napakasukal talaga ng lugar na to. You know? Mga ganito mga idol ba? Parang ano siya mga idol. Ang dami namang kinainan mga idol. Napakadami na naman kinainan. Mamaya babaktasin natin. Tsaka titingnan natin yung ano, yung nakuhaan natin ba, baka may pumasok. Pero ngayon, manguha muna tayo ng tuway, no? Ito, dala ko ng kutsilyo. Ito yung ano, loob na. Dito tayo ano, mangarit.
Hmm. Laki mga idol. Ayan o. Ayan mga idol, nakalitaw lang. Ayun pa, ayun pa. Hmm, nakalitaw lang oh. Yung iba, hindi na kailangan karitin. Kasi nakalabas lang. Ayan mga idol. Ayan pa mga idol. Naglitawan lang talaga yung mga tuway dito. Ayan. Hmm, kot-kot ulit natin. Hmm. Nung dati, wala akong dalang ano, kutsilyo. Nasugat yung daliri ko mga idol. May bubog siguro ako na ano ba, na kapa. Kaya ngayon, nagdalan talaga na ako, ako ng kutsilyo. Kasi delikado din to ganito mga idol eh. Sa mga bubog ba, yung kamay mo, baka ma, ano, masugat. Yan, dalawa mga idol. Oh. Tatlo talaga mga idol. Nagdikit. Yan oh. Oh. Dapat sila mga idol. Ito pa. Ito pa isa. Ito pa, dalawa. Silip. Ito pa mga idol. Oh. Naglitawan na mga idol. Ayan na naman. Ayan na naman mga idol. Naglabasan na yung mga dulo. Ito. Hmm. Hindi na, hindi na nakalubog. Yan. Dami ito mga idol. Tubo. Ito pa oh. Maganda kasi ba? Medyo malambot yung lupa ba? Ito. Hmm. Ayan mga idol. Maliit na lang. Isa.
Ayan mga idol. Ayan. Ayan mga idol. Ayan. Ito. Ito pa. Sabi, ayan pa mga idol. Naglitawan lang. Hmm. Wala nang nago mga idol. Hmm. Ito pa. Okay, ito pa isa. Ito sa kilid mga idol. Nagawas eh. Dami na. Tsaka, yan din nyo mga idol. Tingnan nyo ito mga idol. Awa. Awa, nanggawas. Hmm. Yung iba, patay na yung iba. Ito. Yan, may laman pa. Ito yung buhay. Ito pa. Yan. Hala ka. Grabe mga kaya mga idol. Nanggawas ang tuway. Ano, naglitawan. Hmm. Naglitawan sila mga idol. Ito pa. Hmm. Ayan o. Yun. Dami mga idol. Yan o, ang dami o. Hmm. Ito pa. Yung, yung iba, yung patay na. Yan o. Okay. Grabe tuway dyan mga idol. Yan o. Hmm. Ito pa o. Lakan, mamatay na yung iba mga idol. Hmm. Yan o. Yan. Yan mga idol. Na ano lang. Hmm. Nakalabas na mga idol. Dalawa. Dalawa mga idol. Ito pa o. Ito pa. Grabe tuway. Ang gawas na mga idol. Yung tuway dito, ang gawas. Yung iba, matagal na siguro nakabaon ba. Tapos, namatay na lang siguro ba. Yan mga idol. Grabe, tagaan na mga idol. Yan sa ilalim mga idol. At kahit dito sa ano, sa ilalim ng puno. Yan o. Yan mga idol. Yan o. Nakalabas, nakalabas. Hmm. Ito pa, ito pa. Yan mga idol. Hmm. Ito pa mga idol. Yan po.
Yan, yan mga idol. Hmm. Mo dyan nang klaro nang gimata mga idol. Oh. Yan pa mga idol. Yan mga idol. Grabe daghan mga idol. Yan oh. Yan, ayan. Yan po. Ito. Ito mga idol. Tatlo. Tatlo, apat. Apat. Ito mga idol. Mm-mm, grabe. Tuway. Ito ay mga idol. Apa? Nanggi, kuan mga idol. Nanggi mata na mga idol. Yan. Ito sa puno. Hmm. Nasa puno. Nasa puno mga idol. Ito. Ito yan sa taas. Oh. Umabot dito sa taas mga idol. Hmm. Oh, yan o. Ang laki mga idol. Oh. Hmm. Grabe. Ito ay dyan mga idol. Yan. Dito sa ilalim mga idol. Dalawa mga idol. Oh. Yan. Grabe. Hmm. Dito sa loob. Dito sa loob mga idol. Ayan o. Laka. Dagko mga idol. Dagko. Grabe. Grabe yung lukan dito. Dami na natin kuha. Ano? Yan mga idol. Oh. Ayan mga idol. Halaka. Tintagaan na mga idol. Hindi lang makita sa video, madilim. Ilan to? Ilang piraso to? Yan o. Nang lutaw eh. Nang lutaw. Hmm. Naglabasan. Yan po.
Dami. Ito. Kanay. Pwede na mga idol. Hmm. Tingnan yung nakuha niya mga idol. Ito na lahat mga idol. Hmm, dami na. At yung sinini sa kabila oh. Mamaya ay ano, malilinis natin to. Tali lang mga idol eh. Iba, patay yung iba mga idol. Tamang tama yung sako. Tayo. Ayun o. Naglitawan o. Ayun o. Hmm, nakalabas lang. Okay ba? Ayun, ayun. Dalawa mga idol. Dalawa. Yan. Oh. Yung iba. Yan. Oh. Oh. Nakalabas lang mga idol. Hmm, yun o. Daan-daanan lang ng tubig. Ito pa. Nakalabas lang. Hmm, dalawa. Ayun. Ito ba? Ang dami dito. Okay, pero mga idol. Nalasagian ng tubig. Ayun. Dito lang pala sa daan ng tubig mga idol. Grabe. Grabe talaga yung tuway. <laughs> Grabe talaga yung tuway dito, no? Hmm. Pag wala sila sa ano, sa matigas. Naka na sila. Matigas kasi dito mga idol. Kaya hindi sila masyado nakaka, ano ba, nakakabaon.
Ayan mga idol. Ito, may parang kanal dito mga idol. Yan yung parang kanal mga idol. Yan. Ayan yung parang kanal mga idol. Hmm? Ayan mga idol. Hmm. Isa, dalawa, tatlo, tapos, ang laki. Apat, lima, anim. Anim mga idol. Ang laki ng dalawa mga tatlo mga idol. Ito pa, ayan mga idol. Naglitawan mga idol. Yan, naglabasan na mga idol. Hmm. Nasa ano siya? Nasa parang kanal. Ayun pa, ayun, dalawa. Dalawa. Yan, may dalawa. Hmm. Lalaki oh. Lalaki. Ayan mga idol, nakalitaw. Isa. Ayan. Yan mga idol, oh. Hindi na kailangan karitin mga idol. Oh. Hmm, ito. Ito. Inapakan na ni Dustin. Tsaka ito, malaki. Yan, ito pa. Ayan pa mga idol, oh. Laki. Hmm. Grabe. Hmm, tigko oh. Hmm. Tsaka sa ito pa mga idol. Yan. Sirit-sirit lagi eh. Ito. Malaki. Hmm. Kuha eh. Oh. Grabe ito eh. Ayan pa, may dito sa angat. Ayan pa mga idol. Ayun. Ayan pa oh. Grabe. Ayan mga idol oh. Ayan ito mga idol. Hmm, naglabasan. Ang laka. Ang sarap ni mga idol. Ayan oh. Grabe. Nanggimaw. Nanggimaw mga idol. Hmm. Dustin oh. May tuway pa dyan sa gilid niya. Ayan oh, dalawa. Hugasan na natin mga idol. Para ah, maano na ba, madala na natin doon sa taas.
Ito, tubig alat to mga idol. Yung tubig na to. Ano to? Yung malaki yung dagat ngayon. Bali pumapasok yung dagat dito. Dami mga idol. Andun pa sa taas. Inano ko. Yung pinundo ko. Grabe, bilis lang talaga makakuha dito. Eh, may ano naman dun mga idol. May fish pa naman dun sa unahan. Doon lang natin siguro hugasan, no. Dun sa nadaanan natin ba. Yung hinarvest. Para madali lang. Kasi matagal pag hinugasan dito. Ipasok na lang natin. Dami ito mga idol. Hmm. Yan o. Dali lang talaga. Wala sa amin banda, wala na talaga dun. Dami na nangunguha ng tuway mga idol. Nauubos na dun. Saglit lang tayo, wala pa tayo isang oras mga idol. Dali lang. Yun. Tapos yung andun, isilit ko na rin mga idol. Saka na lang siguro pag doon na tayo sa ano no, sa fish pan. Yan, dito na ako sa fish pan mga idol. Ito lahat yung nakuha natin, oh. <laughs> Ang dami, oh. <laughs> Grabe mga idol. Hugasan ko na agad ngayon kasi para pagkadating doon sa bahay, diretso na siya balot mga idol ba. Tapos maganda din pag ihugas yung tubig alat para pag hindi siya naluto agad, hindi siya mamamatay. Ayun, dalawa mga idol. Oh. Pinaibasan nila itong fish pan. Yan oh. Tapos inano pa sa lambat mga idol. Wala talagang isda na tira. Hmm. Hindi ako masyadong makatagal doon mga idol kasi grabe yung lamok. Sobrang daming lamok talaga. Kulob kasi doon mga idol ba, yung wala ganong araw na pumapasok kasi yung dahon ng mga ano nipa makakapal. Kumbaga hindi masyadong naarawan tapos palagi pang may tubig. Hindi, Ano din, paborito din talaga na ano no, pangitlogan eh mga idol, lalaki oh. Paborito din talaga na pangitlogan ng lamok. Ang dami na ito mga idol oh. Maganda to pagkadating sa bahay. Ano na siya? Yung malinis na ba? Pag ilalako ni Maika di. Kasi yung dati, di ko lang na video no. Tinimbang namin. Per, per one kilo niya, fifty. Yung last na ano ba, nanguha tayo na may nakuha tayong malaking alimango. Kada isang kilo, pinagbibili lang namin fifty. Yun, ubos agad. Kasi pag bibili mo to dun sa ano, sa tabo ano, dun sa ano ba, kada linggo. Nasa ano dito mga idol, one fifty per kilo. Oh, ang laki ng diferensya. Tapos hahatid pa talaga dun, no. Pre-deliver pa kasi lalako bawat bahay ba. Kaya yung mga tao, yung nilako ni Maika ay ano talaga, napabili talaga mga idol ng maramihan kasi nga mura lang siya, tapos pre-deliver pa no. Ito abot siguro to ng ano mga idol, mga apat na kilo. Di ayos na rin. Saglit lang naman tayo. Baka makapanguha ako ng ano, ng bagungon. Marami kasing bagungon ba dyan. Yan, dami mga idol. Idagdag ko dito. Kasi yung bagungon, nabibenta din yung bagungon mga idol. Binibili din ng taga San Carlos yun. Wala kasi dong ano, dagat no. Taas pa naman yung araw. Kaya kaya pa, pero hindi ko napapakita sa inyo mga idol ha. Doon na lang kasi yung battery natin yun no. twenty-three percent na lang. <laughs> Konting clip lang no. Yung pangunguha ng bagungon. Tapusin ko lang ito mga idol. Para, yan, tapos na siya mga idol. Yan, hindi, na, hindi ko na pala kailangan lumayo mga idol na ano, manguha ng bagungon. Ang dami pala dito mga idol oh. Yan oh. Nang baon lang mga idol. <laughs> Oh. Daghan naman dito mga idol. Ayan. Kakapain mo lang oh. Oh. Halak. Oh. Hala, daghan na. <laughs> Oh, hindi ko na, hindi na ako pupunta doon sa ano no, sa mga ano, andito pala dito mga idol. Andito pala sila mga idol. Ito na lang kasi yung ano, tubig na natira ba. Nag-ipon sila dito mga idol. Sayang din kasi ito pag hindi ito kukunin yung mga bagungon. Kasi yung ibang may-ari na fish pan, ilalason yung mga bagungon ba. Sayang. At least mapakinabangan natin. May binta no. Ito, nakuha ko kanina. Kahit makakuha lang tayo mga ano din mga idol. Apat na kilo din na bagungon no. Ayos natin mga idol. Dami oh. Ano. Kakapain mo lang dito sa ano, nasa gilid.
<laughs> Naarong din sila din sa nago. Parang din sila nagpalayo mga idol. Ayan o. Oh. Ito. Ito. Tapa-tapa din. Sa gilid mga idol, nakalublob. Hmm. <clears throat> Manguha lang ako mga idol ah. Hindi talaga kaya ng baterya natin. Lubat na talaga siya. Doon na lang ulit sa bahay. Papakita ko lang sa inyo yung mga nakuha natin lahat, no. <clears throat> Yun mga idol, dito na ako sa bahay. Bali, ito yung nakuha ko na ano mga idol, oh, bagungon. Madami-dami din. Tapos yung tuway mga idol. Bukas na lang namin yan babalutin, no, kasi hapon na rin mga idol, alanganin na pag maglako, no. Pa, iba-vlog ko na lang bukas, no, kikiluhin natin, tsaka babalutin para mailako, no. Yan. Ito, hindi na to puputulan pa ng puwit. Hindi na, no. Hindi na puputulan ng puwit mga idol. Marunong naman yung mga kakain nito mga idol. Tamang-tamang size lang to. Kasi pag masyadong malalaki, mahirap na din siya sipsipin, no. Ah. Hinugasan ko lang yan ng tubig doon sa fish pond mga idol. Yung tubig alat ba. Para hindi siya mamaho. Abot din to mga ano mga idol. Mga sampung kilo siguro. Kuridas yan. Bawat balot, no. Ayan. Hanggang dito lang to. Maraming salamat po at kita kita sa bukas mga idol ha, sa ating part two nito.